Ano ba dapat ang i-expect nyo kapag nakatapos na kayo ng college? Etong tatlo na to experience ko. At number one, hindi po totoo na kapag galing tayo sa magandang university, automatic naka-line up na yung trabaho natin sa atin. Hindi po ganon. Gamitan na lang po natin to ng numbers, no? Wag na tayo sa bias, wag na tayo sa prejudice, wag na tayo sa opinion. Gaano po ba kadami ang gumagraduate sa magagandang university? Libo-libo every year. And ilan lang naman po ang mga possible employers. Tapos ang gusto natin, yung multinational company pa employer natin. So, konti lang po yung open spots, napakadami natin naglalaban. So, ano po ang lesson dyan? Tandaan nyo, kapag gumraduate tayo sa college at hindi po tayo yung summa cum laude o yung magna cum laude o cum laude, tandaan nyo po, mahirap po talagang kumuha ng trabaho kahit saan pa po tayo gumraduate. At number two, sa sweldo naman tayo. Ine-expect po natin na kapag nakatapos na tayo ng pag-aaral at magandang eskwelahan ang pinagtapusan natin, six digits agad ang salary natin per month. Hindi po gano'n, no? Ibinibigay lang po yung six digit salary na ganyan kapag talaga exemplar kang estudyante nung nasa kolehiyo ka. Hindi pa nga sure yun eh. Pwedeng mas mababa pa doon kasi nga wala pa naman tayong experience. Ito po ang tatandaan nyo. Sino ang pipiliin ng boss? Yung tatlong taon na experience kahit na hindi ganun kaganda university? O yung walang experience pero galing sa magandang university? Ang pipiliin yung may experience. Kasi iba yung theory, iba yung actual practice. Ang taong may actual experience sa trabaho, mas lamang na siya sa workplace. Kasi kaya niya na makisama sa mga kaempleyado niya, kaya niya nang pakisamahan yung boss niya, at kaya niya nang gumalaw sa isang corporate setup. On top of that, alam niya na kung ano talaga hinihingi ng boss sa kanya. So kung may pipiliin po at pareho lang naman ang sweldo at pareho lang ang posisyon, ang pipiliin yung may experience, regardless kung saan man siya nakatapos. At number three, ano po ba yung pinaka-important na trait na hinahanap ng employer sa atin? Tandaan niyo po, hindi po yung university kung saan tayo nakatapos. Hindi po yun ang hinahanap nila. Ang hinahanap nila, marunong ka bang makisama sa mga kapwa mo? Willing ka bang mautusan at saka willing ka bang matuto? In other words, teachable ka ba? At may work ethic ka ba? Tandaan niyo po, pag nasa workplace na tayo, wala na po yung bachelor's degree, wala na po yung grades, wala na yung diploma. Ang nagkakatalo na po dyan, yung tao talaga. Ano ba yung quality mo as a person? Are you a quality employee? Yan po ang pinaka-important sa lahat pag nasa loob na tayo ng kumpanya. Hindi na po yung eskwelahan. Kaya po dapat, kung gusto natin maging empleyado, tandaan nyo yan. Dapat teachable kayo, masipag kayo, hindi kayo mahirap utusan, hindi tayo entitled. And on top of that, kaya nating makisama sa mga empleyado at sa mga bosses natin. Yan tatlo na yan ang pinaka-important kapag magsisimula tayo sa kumpanya. O, attorney, sinabi mo ni mga realities. Ano ba dapat ang gawin namin para kami umasenso ng mas mabilis? Ito po ang advice ko sa inyo. May tatlong path kasi dyan. Yung una, yung maging empleyado. Merong pangalawa at pangatlo pa akong naisip based on my experience din. Pangalawa is, magnegosyo kayo. Kahit katatapos yung pag-aaral, business agad. At yung pangatlo, pwede kayo maging freelancer. Sa panahon po ngayon, hindi na limited sa pagiging employee ang ginagawa ng isang bagong graduate na bata. Hindi po dapat tayo malimit doon. Marami na po tayong possible sources of income nowadays. Hindi po dapat palagi may employer-employee relationship. Hindi dapat palagi meron kang boss. Tandaan nyo po, yung pangalawa at saka yung pangatlo, ito po ang modern approach sa pagiging adult, no? Ako po, Na, na-experience ko maging empleyado, na-experience ko maging freelancer, na-experience ko ding maging negosyante at a young age, no? By the way, magta-thirty na ako next year, so not so young na. Pero, ang sinasabi ko sa inyo, pinaka na-fulfill ako so far, pinaka naging happy ako nung naging akong freelancer and then ngayon naging negosyante na ako. Iba po talaga kapag kontrolado nyo ang oras nyo. Ngayon, attorney, nakakatakot kasi syempre wala namang guaranteed income, walang guaranteed salary kapag nag-freelancer ako o kapag nagnegosyo ako. How can I address this problem? Al- alam nyo, real talk na lang tayo, no? Kasi naging empleyado naman ako. Tandaan nyo, sa simula talaga, wala namang malaki. Magiging tayong empleyado, malamang dyan, hindi malaki sahod natin. O kung magiging tayong freelancer o negosyante, baka walang bumili sa atin, no? Walang mag-inquire sa services natin. Ganun po talaga simula. Magisimula talaga tayo sa zero. Ito lang po gusto kong sabihin sa inyo. Pag sa empleyado tayo, yes, may guaranteed income tayo. Pero may limit yan. Kasi hanggat hindi ka na po-promote, hindi tataas ang kita mo. Pero tingnan nyo sa freelancer at saka sa negosyo. Yes, hindi tayo sure kung may bibili ba sa atin. Hindi tayo sure kung may mag-i-inquire sa atin sa marketplace. Ganyan talaga ang buhay. Pero ito naman sasabihin ko sa inyo, wala pong limit ang pagtaas nyo. Kayo magdidikta kung magiging asensado ba kayo sa buhay. Kasi pag walang limit yan at malupit ka talaga, dyan talaga nagkakaroon ng generational wealth na tinatawag. No? Nakikita ka sa social media sa generational wealth na yan. Doon po nabubuo yan. Not as an employee, but as a freelancer and later on as a businessman or as a businesswoman. Tandaan yan, yung dalawa talaga na yun para sa akin, sa mga bata ngayon, no, mas magagaling kayo sa akin. Ang goal nyo dapat is to have your own time and to fulfill your max potential kasi mas magaling kayo sa akin. At mas magaling kayo sa mga nakakatanda sa inyo, tandaan nyo yan. Kasi mas magaling kayo sa social media eh. Mas magaling kayo mag-promote, mas magaling kayo mag-influence. Nasa inyo talaga ang mundo. So ang suggestion ko sa inyo, kung nahihirapan talaga tayo maghanap ng empleo, nahihirapan tayo maghanap ng trabaho, mag-freelancer or magnegosyo tayo. Ganun talaga buhay. Everything is a risk. Dito sa isa, ang risk mo, hindi ka aangat hanggat di ka na po-promote. Dito naman sa isa, ang risk natin, baka hindi tayo kumita. Eh, paano kung kumita tayo? You have the world by your hands na. Peace, mga kids!